Pero Dok, nung bata kasi ako, ito yung common na sina- dinadahilan, so sinasabi ng mga magulang kapag may P E eh. Hindi po siya pwede kasi may asthma yung anak ko.
Mm.
Di ba common din yun,
Mm.
Yun, oo.
Dok? Ano naman po yung ginagawa dun sa mga may asthma naman?
Asthmatic.
Oo. So, kasi 'di ba exercise can induce asthma.
Yeah.
Oo.
Okay, kaya ngayon sa guidelines namin sa pagtitreat ng mga batang may asthma, kapag meron na silang um, restriction dun sa mga ordinary physical activities, then maybe that's the time to uh, step up yung category nila ng asthma and then yung management ng asthma. Kasi syempre, we don't, as much as possible, we don't want to hold our kids back dun sa mga activities for their age, ano? Lalo na if it's a secondary to a medical condition. At the same time, we don't want to put them at risk na sige, sige lang, mag-P E ka lang.
Hmm.
Tapos, and, and then tatawag yung clinic sa'yo kasi hinihingal siya.
Oh.
So, kapag ganun, as a parent, ah, kailangan maging ano tayo, vigilant tayo sa anak natin. Kapag nag-complain na sila na um, ba, tumakbo lang, tapos na, na, na panting, ano, nahihirapan huminga, pa-check up agad natin yung anak natin para malaman kung kailangan na bang mag-start ng maintenance medication for asthma.
Mhm.
Mm.
Maintenance medication 'to. Kasi ako dati po may asthma ako pero hindi ko naalala na may maintenance. Pero usually, nagne-nebulize ako, Dok, 'pag di na talaga ako makahinga.
Oo. <chuckles>
Tapos naalala ko parang may steroids yung nebulizer na
Hmm.
Mm.
ginagamit ko. Sa mga maintenance po ng meds, ano po ba yung mga binibigay po ngayon sa mga bata na maintenance for asthma?
Yeah. So yung treatment kasi ng asthma, no, we have a controller and then a reliever. So controller means once nag- nagkaroon ka na ng acute episode ng asthma.
Mhm.
So yung fast onset siya, fast acting, para to open up the airway agad.
Mhm. Okey.
Tapos, and then at the same time, we have the reliever that is, ang purpose ng reliever is to minimize or to prevent future acute episodes of asthma.
Mm-hmm.
So halimbawa, kung madalas ka talagang inaatake, that's the, that's the time na kailangan mo ng ano, makontrol yon. Hindi mo lang kailangan ng reliever na ah, fast onset pero like short acting lang siya.
Mhm.
Mm-hmm.
So kailangan mo na yung masustained, like hindi ka na like yun nga sa mga halimbawa yung meron silang exercise-induced asthma.
Mhm.
So um, nagbe- nagbibigay kami ng maintenance with the low um, corticosteroids para oo, hindi na ma- ganon ka um, serious yung ano yung asthma exacerbation or malesen yung eh, asthma
Hmm. Hmm. Mhm.
Hmm.
exacerbation. In the same time, ma-minimize din yung nighttime symptoms na tinatawag kasi yung iba nga nagigising sa gabi,
Totoo, 'pag gabi. Gabi, oo.
Hmm.
madaling araw, doon sila inaatake ng ubo-ubo-ubo, di ba?
Gumaganyan na. Umaangat na yung bra yung balikat.
Hirap huminga.
Pero, Dok, sinabi niyo kanina, control and relieve.
Mm. Relieve.
So, hindi talaga siya gumagaling, Dok?
Ha?
Hindi talaga siya totally, parang kinokontrol lang siya, hindi siya talaga yung parang treatment sa kanya.
Hindi na Naghi-heal. Nawawala yung asthma.
Yeah, because asthma is a chronic uh, disease, right?
Okay. Yes. Kasi may naririnig tayo, di ba, parang di, okay na, magaling na ako sa asthma. So, pag meron ka po talaga nung kids ka, talagang kailangan kinokontrol siya kasi pwede, pwede na atakihin ka anytime.
Hmm. Mm.
True, oo.
Oh.
Pero dun sa mga, ah, frequent user ng mga inhalers, reliever po ba itong mga inhaler na ginagamit ng mga may asthma?
Yeah, so yung newer uh, medications natin ngayon can act both as a reliever and controller.
Kasi meron na rin siya ng bronchodilator na tinatawag and then meron na rin siyang cos-
Hmm.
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 corticosteroid.
Mm, pero Dok, eto po curious lang ako kasi ang dami pong mga bata at mga matatanda rin ngayon na nagkakaroon ng asthma.
Mm.
Ang asthma po ba ay genetic, nade-develop po ba ito paglaki or kailan po ba, viral po ba ito? Paano po nagkakaroon ng asthma?
Mm. So, yung asthma kasi, yeah, you're right, may may part yung family history.
Hmm.
Kaya importante sa mga pediatricians ano, when we gather history is we ask talaga yung tinatawag na atopic diseases. Yun nga yung nabanggit ko kanina, asthma, um, allergy to any foods or medications, pag may history ng gano'n, and then eczema.
Hmm.
Hmm.
So, may part talaga yung family history. And then yung viral kasi trigger yon. So, it's one of the ano, triggers ko.
Oh.
So, ang bata kapag um, napasukan ng mga common colds, gano'n. So, makaka-trigger yun dahil upper
Hmm.
Hmm.
respiratory tract infection, 'di ba? So, dahil meron na nga silang, um, kumbaga, ah, pamamaga doon sa airway, meron ng mga secretions, then syempre bababa na yon sa lower respiratory tract.
Hmm.
And pag may existing na siya na asthma, that can trigger an acute asthma exacerbation.
Hmm.
Ayun. Eto naman Dok, ano naman po yung advice nyo para sa mga parents natin na may mga anak para makaiwas po sila or ma- ma-manage yung mga respiratory diseases para sa mga anak nila?
Ew. Yeah.
Okay. So, syempre yung avoidance talaga, no? Lalo na kapag yung pinag-uusapan natin is yung mga allergic cause. Knowing the trigger and avoiding the trigger is, of course, primarily kasama yun sa ating management. And then, um, pagmamanage ng symptoms. So, kapag ang anak natin meron ng simptomas and they're not getting better with yung the, the normal na supportive management na binibigay natin, siguro yun nga, tapos kailangan na nating dalhin agad sa doktor para physically ma-evaluate yung bata, um, and then to think kung ano yung, ah, diagnosis niya, and then yung mabigyan ng kaukulang management.
Oo.
Mm. And then doon naman sa mga bata na talagang diagnose na ng mga doktor nila na meron silang sakit, ano, aller-, be it allergic rhinitis or asthma, importante yung routine natin silang nadadala sa doktor for assessment.
Hmm.
O kaya pag nagkaroon sila ng sakit, diba, dalhin agad nila sa doktor.
Mhm.
Mm-mm.
Hmm, 'wag natin ipagkait yung check-up para sa
Hmm,
Mm-mm.
kanila kasi yung iba kakatipid-tipid lalo kang mapapamahal, eh.
agad-agad.
Kaya ba 'pag may nakakita tayo ng ganito, pa-check na natin sa mga doktor.
Mm.
At hindi yung ginagamit ng kapitbahay, gagamitin mo rin sa
<chuckles>
<laughs>
Oo.
anak.
That's true, oo.
Ni-refer ano, may referral.
Magkakaiba.
<chuckles>
Oo.
Referral, oo.
<laughs>
Ay, pwede 'to, ginamit 'to ng anak ko, gumaling. Ginagamit din sa anak niya.
Mhm.
Naku, iba-iba po tayo ng mga anak.
Yes, individualized ano, treatment dapat.
Yes.
At saka Dok, na naalala ko nga pala sa mga pagbabakuna din pala sa mga bata 'no, kasi siyempre 'to common colds and Kasabay niya may mga flu na rin. Sa mga sa mga ganitong panahon po ba nagre-release na po ng mga flu vaccines this month?
Yeah, kaya meron din talaga tayong ano 'no, annual flu vaccines para sa mga bata.
Mhm.
Kasi siyempre, um, ano din sila, ah, nagkakaroon din sila ng ng flu and actually mas more pa nga dahil silang susceptible dahil sa kanilang developing pa na immune system.
Mhm.
Hmm.
Sa iba natatakot pa magpabakuna lalo na sa mga pang-T B na bakuna.
Oo.
Naku, ba't ako magpapabakuna ng T B baka magka-T B yung ano 'no, yung bata.
Totoo.
So
Saka yung iba, Dok, sinasabi na parents kaya daw sila natatakot kasi after bakuna tsaka daw laging nagkakasakit yung anak, kaya ayaw
Nagkakasakit, oh.
Mm.
magpabakuna.
Hmm, actually ina-explain naman 'yon, 'di ba, bago ibigay yung bakuna, yung what are the risk and then yung mga side effects and normal naman na magka magma-mount ng fever yung iba.
Mm. Hmm.
Mhm.
Oo, but then this is within the twenty-four hour period.
Pero normal naman po yun, Dok?
Okey.
Yes, and then we can give we advise them na pwede namang magbigay ng paracetamol or ng gamot para to keep the child comfortable kapag after ng bakuna.
Mm. Hmm.
Parang nag-a-adjust pa rin po kasi yung katawan doon sa mga bakuna.
Mm.
Hmm.
Mm,
Kailangan
Mm, but that
yes.
paalam.
doesn't mean hindi siya effective Dok.
Ah, yes, oo.
Hmm.
So, 'wag tayong magse-self-medicate 'no, Dok. Naalala ko yung sabi niyo kanina na yung mga viral, ah, infections usually self-limiting, sabi niyo, Dok.
Yes. Mm. Yeah, oo.
So, gaano katagal lang, Dok, pala yung dapat hintay or yung time span na parang hindi na dapat mabahala, pero 'pag lumagpas sa gan'to katagal, kailangan na tayong humingi ng ano, tulong sa doktor?
Mhm. Yes, so may mga red flags na tinatawag ano or warning signs na when to bring our ano, li little kids 'no, to the doctor or to the emergency na.
Mhm. Hmm.
So yun nga, kapag napansin natin yung bata medyo nangingitim na, hirap na huminga, so hindi na yun manageable sa bahay, 'di ba?
Hmm.
Mhm.
Lalo na kapag maingay na yung paghinga niya, kita na natin na hindi yung more yung effort niya, yung tawag
Ah. Mhm.
Hmm.
namin na severe respiratory distress. Kailangan na kasi wala naman tayong pansukat ng oxygen saturation
Opo.
Hmm.
sa bahay ano. So better talaga na dalhin na yung mga bata na yun sa hospital. And then yung nga sa pag dehydrated na sila, lalo na kapag may fever, ayun.
Mhm.
So kapag not eating well, not feeding well, less na yung, ah, pag-ihi nila, those are signs of dehydration kasi sa mga bata. And then of course, hindi na sila as active as before.
Hmm.
Kumbaga sleepy na sila, lethargic kung tawagin, hindi na yung alam mo yon, like minsan yung iba
Opo.
Tamlay talaga.
dapat, oo, matamlay o kaya hindi na nagigising or mahirap gisingin.
Hmm.
Hmm.
So yun na yung mga ano, warning signs or red flags sa mga bata.
Maging mindful talaga tayo
Kailangan kumonsulta na.
Yes.
'no.
Tsaka Dok, yung factor din pala 'no, kapag sa household is may nagsusmoke, ano naman po yung mga pwedeng risk sa mga bata nito kapag may mga
Oo nga pala 'no?
Mm.
isang, ah, member ng family is nagsusmoke talaga?
Yes, oo. So definitely ano, actually isa nga yan sa risk factor yung tinatawag na sa mga sudden infant death syndrome, lalo sa mga bata, maliliit na bata. Kasi nga very yung smoke, alam naman natin, especially secondhand smoke, 'di ba?
Mhm.
May nag-e-emit yun ng mga toxic fumes Um, and then lalo na sa small smaller kids or bagong panganak, talagang ano siya, um, hindi pa develop yung immune response nila. So, madali silang magkaroon ng mga respiratory symptoms.
Hmm.
Talagang kailangan, ah, avoid talaga yung, um, smoking sa bahay, lalo na lalo na may mga bata kasi it sticks to our clothing and dun sa mga oo, so the clothing and then sa mga gamit.
Hmm.
Mm.
Kaya talagang doble ingat sa mga parents natin kasi para
Hmm.
That's right.
sa mga children din.
Oo, kaya advi- advice talaga smoking cessation. <chuckles>
Ayun.